Nasa kritikal na kondisyon ang isang punong barangay, sugatan naman ang isang SK kagawad sa Ormoc City ng pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang mga sospek sa barangay Alta Vista, Ormoc City. Kinilala ang mga biktima na sina Dennis Laurente, kapitan ng nasabing barangay, at SK kagawad Hana Turalba, 21 taong gulang. Sa nakuhang impormasyon ng RMN Tacloban sa Ormoc City Police Station, habang lulan ang dalawang opisyal ng kanilang service vehicle ay bigla itong pinagbabaril ng dalawang sospek na nakasakay sa isang motorsiklo. Natamaan ang kapitan sa ulo at sa iba pang parte ng kanyang katawan habang nagtamo naman ang tama ng bala sa hita ang SK kagawad. Agad namang naisugod sa ospital ang mga biktima na sa ngayon ay patuloy na na nagpapagaling habang ang mga sospek ay agad na nakatakas matapos nagawa ang krimen. Nagpapatuloy sa ngayon ang ginagawang masusing investigasyon sa motibo sa pamamaril at upang matugis ang mga sospek. Samantala, inanunsyo ni Congressman Richard Gomez ang 200,000 pesos na reward sa makapagbibigay ng impormasyon na kinalalagyan ng riding in tandem. Ito na ang pangalawang insidente ng pamamaril ng barangay official sa Ormoc ngayong buwan ng Hunyo. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Justine Traya, Tatak RMN.